Mo, ne, may ano ka na, anong ginagawa mo sa buhay mo?
Nag-aaral ho.
Anong pangarap mo sa buhay mo?
Pangarap ko po makatapos, maging doktor. Para po matulungan ko yung may mga may sakit na gamot ko po.
Ikaw ba ay may boyfriend na? Wala. Wala.
Mhm.
Ang pangarap mo pala ay, ang pangarap mo ay makatapos din kayo magkarapatid.
Kami pong dalawa.
Ay, kayong dalawa.
Mm.
Nila kuya mo. Anong apelyido mo pala ninyo? Sa Bukor.
Sa Bukor po.
Sige na, pag ano, manawagan ka na sa mga kay Kuya Kaprondi. Ayan, tawagan mo si Kuya Kaprondi. Dali. <laughs> Manawagan. Huwag ka nang mahiya. <laughs> Mahiyain ka naman eh.
Mayayain.
Huwag mo na.
Papa na lang po.
Ikaw na.
Ikaw na.
Isa na lang, isa na lang. Manawagan ka na sa kanila. Sabihin mo sa kanila, sana po matulungan mo po kami.
Kuya Kaprondi.
Oo, sige. Kuya Kaprondi.
Sana po matulungan niyo po kami. At kami po ay naghihirap. Baka po <laughs> hindi kami makatapos ng kuya ko.
Yung ba ang pangarap mo sa buhay mo kapag tapos ka na pag-aaral?
Mhm.
Anong grade mo na nga ulit?
10 po.
Grade 10. Grade 10. So yan na, kaya Kaprondi, ano. Sana po ito yung na-scout ka na sinasabi sa inyo na pwede pong tulungan dito sa Barangay Tulay ng Lupa. Sana po ay matulungan din natin sila. Kasi walang wala talaga sila dito. Walang wala po sila kahit kung anong mga gamit. Ano, kung ano-anong binibigyan na lang po sila dito ng mga financial na bagay. Ayan.